Lumobo ang kita ng Meralco sa halos sampung bilyong piso sa unang quarter pa lang ng taon. Ayon kay Betty C. Yap, Senior Vice President at Chief Financing Officer ng Meralco, ang kinita nilang nine point six billion pesos ay resulta ng mataas na energy sales at magandang takbo ng kanilang ibang negosyo. Pero malaki anya ang iniambag sa kanilang kita ng commercial, residential at industrial segments nila. Tinukoy ng Meralco ang air conditioning units at iba pang cooling appliances kung saan malakas ang konsumo ng mga kabahayan ngayong umiiral ang El Nino na tumaas sa labing dalawang porsyento sa four thousand one hundred forty-four megawatt hours. Sa aspeto naman ng commercial sales volume, tumaas ito ng labing isang porsyento sa four thousand six hundred seventy-eight gigawatt hours dahil sa mataas na demand sa office spaces maging ang mall operators na nagsasagawa ng mga expansion. Dahil nga face-to-face activities na ito, air cooling units pa rin ang nagpalakas sa kita ng Meralco sa commercial segment. Ayon kay Meralco Chairman Manny V. Pangilinan, performing very well ang distribution utility business sa unang quarter ng taon at inaasahang magpapatuloy ito hanggat mainit ang panahon. Para sa M B C T V Network News, ito si Nicole Lopez. Sama-sama tayo, Pilipino.